Pati yung cellphone ni Adrian nandun. Baka pwede matanong kung may sila.
Teka lang, ito. Nagugulat na ako.
Yan, yung dalawa na, hindi?
Yung dalawa, hindi?
Eh, hindi yan, hindi yan.
Pasok sa loob, ano? Papasok dito. Nilakad na. Opo. Hindi sila sumakay ng tricycle. Hindi po sila sumakay.
Pauwi na
Pauwi na pa, hindi. Papunta kami ng Goa. Goa side. Okay.
Ang description ng mga nang hold up sa kanila, mga kabataan, mga edad 20 hanggang 22 anyos, tapos mga na-describe pa nga nila, mga pormang mga naka-jejemon daw ang mga porma, mga nakasombrero na pang style mga kabataan ngayon. Yung isa may dalang patalim at yung isa may dalang improvised na handgun.
Mga modus yan eh, mga galing sa Fairview papunta ng Quiapo eh, sasakay dito sa may kuan eh, Litex banda, tapos bago makarating ng Manggahan, no, hold upin yung pasahero.
Dito lang talaga bumaba. Dito lang. Hindi sila talaga tumakbo.
Pero namukhaan niyo ba?
Oo.
Namukhaan po namin yung bata.
Talaga. Hindi ko makakalimutan yung mukha ng lalaki.
Wala. Tao.
Ano pa? Ano ba?
Mga magkakatay ng kambing. Wala naman sila. Kasi dito naman nag-declare eh.
Wow! Posible wala silang nakita. Dito lang dumaan kanina.
Tindera.
Posible. Talaga.
Sa ngayon, eh, naka-record naman sa blotter yung insidente. Nag-iwan naman sila ng contact number. Sakaling may makuha kaming suspect regarding sa same modus operandi, eh, agad namin sila informa para makapag-file ng kaukulang demanda o kaso laban sa mga suspect.
Dahil sa pagdami ng mga kaso ng hold-up na inire-report sa kanila, nag-organisa ang Batasang Pulis ng tinatawag na Oplan Galugad. Sa pagkakataong ito, mahuli na kaya nila ang mga suspect.
Galugad sa Tagalog. Pero may bago tayong concept ng ano dito. Ang tawag natin ngayon dito is judicial approach. Judicial approach of serving warrant of arrest. May mga warrant of arrest tayong hawak dito na kung saan eh pwede natin tanungin yung mga masisita natin.
Tapos tayo. Sige, tapos tayo. Mga guys. Yung mga kahina-hinalang tao, imbitahan natin dito sa istasyon para ma-verify natin kung ano pagkatao nila. Kasi yung po sa amin, may mga nagmamariwana raw pagkatapos may mga dala-dala sumpa. Dito po,
Nakablako kami, nakablako kami. Nasa kabila siguro.
Sa extension, ay, bali extension po dito. Siguro mga nakaapat na balik kami rito. Nahanap namin. Eh, ngayon, may nakuha rin mga tao ko rito na. Hindi natin nahuli yun. Oh. Sabi ko na eh. Ayan oh, sumpa. Yung kanina rito, sabi ko na eh. Ano? Ayun pa, nakatago. Oh, kita nyo?
Ay, hindi po sa amin yan.
Hindi ko sinabi sa inyo yan. Pero, imbitahan namin kayo sa presinto ha. Bagamat di natin naaktuhan, di natin nahuli kung sino man yung may dala-dala nito mga illegal na kontrabandong ito. Siguro po ay nakatulong din po yun para hindi sila makapagbiktima sa gabing ito. Hindi kasi nakasalubong namin sila. Tapos siyempre, yun nga yung purpose natin. Magkaroon tayo ng Oplan Galugad, yung tinatawag na Oplan Sita. Napansin namin na mga nakainom sila eh. So, dinala namin din sila dito for verification. Ngayon, kung lalabas naman na wala silang mga criminal records, i-release natin sila. Yung na-recover natin kanina, yung sumpak din ang tawag namin dun eh, yung pen gun na sinasabi na binabala ng bala ng 38, saka minsan yung mga bala ng 45 or 9 mm, depende sa laki ng tubo. Kasi ano nga yun eh, bali improvised handgun lang.
Nagulat talaga kami nung pagdaan namin, yun, merong mga sumpak na nakalagay sa bawat gilid. Nagulat kami, uy, hindi amin yan. Uy, yun, inaasahan talaga namin na makakauwi kami kasi una-una, wala naman kaming ano eh, wala naman kaming kasalanan.
Medyo kompleto sana kung nakuha natin yung mga suspect, yung mga may bitbit nito, kaya lang malayo pa kami doon sa area, nagtatakbuhan na.
Sa ngayon, eh, mga hold-upper ngayon, hindi na yung katulad dati na pagka ang itsura mo eh hindi ka nais-nais sa paningin, masama kang tao. Sa ngayon, eh, maayos na ang suot nila, nakaporma talaga, at the same, hindi mo talaga mapagkakamala ng mga hold-upper. May mga iba pa nga nagpapanggap ang mga estudyante para lang makapang-hold up. Kasi maging aware sila sa mga tao sa paligid na kanilang nakakasabay sa kanilang pag-uwi, lalo na sa 10 oras ng gabi.
Halos 2 linggo matapos ang naganap na holdapan sa jeep, nagkaroon na po ng lead ang Batasan Police sa pagkakilanlan ng mga suspect. Patuloy pa silang pinaghahanap hanggang sa ngayon. Samantala, 10 kaso pa ng holdapan sa iba't ibang sasakyan ang naitala sa Batasan. Susunod, Jail Doctor sasaklolo sa mga may sakit na inmates.
Ilan ang bulitas na pinalagay mo? Ano na? Tatlo.